What's up sa inyo mga Lods? Kumusta kayo? So welcome back sa aking channel. Sa video na to mga Lods ay may iti-test fly tayong bago kong guryon, okay? So eto, ipakita ko sa inyo yung bago kong gawa ngayon mga Lods. Tama yan. So may bago tayong gawang Lagundarina. So yung iba, um, ang Lagundarina nila iba yung style. Sa, sa amin kasi ganito mga Lods. Um, para siyang puwet ibon. Hindi, puwet ibon na talaga yan na may banderitas dito. Pero yung iba, ang ano nila, ang Lagundarina nila mga Lods, yung ano, yung papuwet isda. Tapos may ano dito, may parang banderitas na ganito, okay? So ngayon, um, bago natin i-test fly ito mga Lods, i-review muna natin. Ito siya. So ang gamit ko na plastic dito, um, mix. So isang ano, isang isang garbage bag, tsaka yung gilid niya, yung extension niya mga Lods, um, charcoal plastic. Tapos ang pagkaka ang pagkakapabalat natin is pinaso. Dahil naubusan tayo ngayon ng ano ng rugby, okay? Tapos ito yung sumba niya naman mga Lods. Um, ang gagamitin natin is film na sumba. Ito siya. Um, ang haba na itong ano, ang haba na itong sumba niya nasa ninety centimeter kasi itong ano natin, guryon natin mga Lods, ay isang dipa, okay? So testing natin tong ano niya, tong sumba niya mga Lods kung malakas. Ayun, nakikita niyo yung three star ko naka-stock pa mga Lods. Ayan, testing natin. Testing natin yung ano, yung tatalian ko, yung papaikot-ikot natin. Tingnan natin kung maingay talaga mga Lods. So napakalakas mga Lods, kaya kabit na natin to sa guryon natin mga Lods. Let's go. So di natin sinagad mga Lods para hindi sobrang bigat ng ulo, kasi kapag masyadong mataas to, sinagad natin hanggang dito sa may ano, malapit sa pakpak. Baka mahirapan tong ano, mahirapan tong umakyat. Hindi natin mapahirit kasi yun ang sakit ng mga guryon kapag ano, sobra naman sa ulo mga Lods. So patiwarik, titiwarik siya kapag ano, sobrang bigat yung ulo niya. Kaya dapat balanse lang. Ang ano lang, ang kailangan lang talaga yung mga mabibigat yung ulo, yung mga ano din, yung mga mahaba rin yung ano, mahaba rin yung buntot. Okay, mabigat din yung buntot. Gaya nung ano ko, gaya nung three star indasan ko mga Lods, sa um, mabigat yung buntot kaya Bali, isang dipa yan mga lods. Um, ang gamit ko na tali size one ten, kaya sure ako maganito to.
Tayog na. Ayan, so naihataw ko na yung tali niya mga lods. Napakataas na niya. Ayan. Hindi siya masyado maganit kasi di naman malakas yung hangin mga lods eh. So, siguro next time kapag malakas yung hangin, um, itong tali na ito banat na banat, diba? Uy, bawal yan.
Oh no!
Oh, pang shooting pa natin yan ng ano, uh, bablog tayo ng One Luna, diba? Lutang.
Laylay di talino.
Kay ano, kay Idol Grave. Um, na, naka, nakanood din ako ng vlog niya dati na Puwet Ibon na parang ganito yung style, 'di ba? May ano siya sa may gilid, parang banderitas. So, ewan kung Lagundarina din yung tawag niya doon o ordinaryong Puwet Ibon lang.
So yung mga lods, naibaba na namin yung ano natin, guryon natin. So hanggang dito lang muna yung video mga lods. Um, sa mga bago pa lamang sa channel ko, please wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para always kayong updated kapag may mga video akong i-upload, okay? Dahil sa channel to mga lods, marami tayo ditong saranggola vlog. Um, gumagawa rin tayo ng tutorial tungkol sa mga saranggola, tsaka lahat ng ideas ko sa guryon tsaka saranggola, babahagi ko dito mga lods. Kaya subscribe na at see you on my next vlog. God bless.